Yeah.
Yan.
Akala siguro nagbebenta ka talaga ng sasakyan eh.
Siyempre, maibon ni Kuya Mark. Baji. Mga baji natin. Parakit. Kuya Mark, ang Moto Palaboy, mga kapet friend.
Good morning! Subscribe nyo ang ating Moto Palabo. Siyempre, pati si Taong Pusa.
Ito, para saan ba to?
Shampoo ng ating mga alagang aso.
Aso. Ah, mga aso naman yan. Magkano naman yung ganyan?
70 sa maliit, 120 sa malaki.
120 ang malaki.
Sabay.
Mako, siyempre.
O, siyempre, 150 lang yan.
150, no? Pang-hunting. Kuya Mark, saan kanila pwede kontakin pala pag kailangan nila mga budget tsaka parakit, African?
0922-609-1917. Ang Facebook account natin, Mark Raymond Tiangco Santos.
Ayan, thank you, thank you. Dami pa rin tao ah. Mas marami ngayon, di ba? Late na. Ayan mga kapet friend, no? From Marikina, dumayo si Kuya. Bumili ng ibon, 150 lang isa, oh.
Subscriber ako ni Kapet Friend. Taong Pusa.
Mga may pagka-opa pa tong mga to.
150 isa.
Eh, 150, Alsto na yan. Ang may lahing opa pa.
Kaya gusto ko muna ng buhay. Gusto ko bumili ano eh, yung Goldian.
Yung
Meron dito, wala rito Goldian eh.
pusa, aso, ibon. Tay, magkano yan?
4 lang to.
Ah?
4 lang.
4 lang, oh.
Bae, precious type.
Liver line to, no? Ah, hindi to liver line? Ah, hindi. Pero black siya eh.
Kulay kape.
Oo. Ayan, number mo para pwede kang kontakin. Ah, dito lang. Hanggang bukas, pag sakali. Pero mura yan eh. Baka mabili.
Nakita ko to sa baka na.
Boss Art, shout out ka muna. <laughs> Morning.
Bago, yan. Oh, yan.
Bagong gupit ah.
Oh, pusa Lo.
Iba yan, iba to. Maliit to, maliit.
Oh, maliit. Lolo yan, ano, anak yan ng ano, ay kapatid yan ni ano, ni yan.
Ni ano, yung kasama mo.
Oh. Oh, ano raw, shout out daw.
Shout out ka, baka ito.
Shout out, shout out. Kanina.
Wala pa.
Ayan. Tayo. Siyempre, inarboran tayo ni tatay.
Ah, ayan, ang ganda, oh.
Ayan. Pakita mo tayo.
Ah, bakit mo, ayan, ah.
Ayan ah.
Kaya pakita nyo.
Walang pirma, hindi tatalab yung pirma eh.
Ah, bigay ni Kuya yan. Wala ko pasunod na bungalow ito.
<laughs> Oh, ayan. Ayan, ah. Ito mo ah. Oo. Yan. Mga lagpas tao nga yun eh. <laughs> Mga kalapate. Alaga mo ba yan? Ha? Ha? Benta rin, benta. Magkano benta dyan? Ha? 200, pakita mo. Pakita mo yung makinis natin. Ayan oh, nakita niyo, 200 lang. Mukha na siyang labrador. <laughs> Sa halagang 200. Ayan, ganito rito sa Tianggian ng Malabon.
Mura lang.
Oh, makakabili kayo 200, minsan 150. Pinakamura 100, may ganun pa. Ayan oh, to 200, ang ganda na oh. Kinis. Kalapati mo tayo, magkano?
Tandaan na lang nga yan eh.
100. Oh, 100 lang. Ayan. Ayan. Salamat tay. Ano, wala pa ba tayong ano rin, merienda? Wala. Asa na kasi? Wala siya? Wala. Tayo, magme-merienda tayo. Ano kaya merienda natin? Ah. Ayoko na ng ano, ayoko na ano, pritong mealworm. Maiba naman. Ayan. Eh, makita yun, may mga bibe. Bibe, manok. Siyempre, kalapate section. Handfeed. Magkano to?
1,000 na lang po sa Coca. 500 sa Opang Iring. 400 sa normal green.
Normal green.
Presyong paubos, pauwi.
Presyong paubos. Pablo Opa natin.
Eh, Marvin yan eh.
Kay Boss Marvin.
Oo. Nasaan ba si ano?
Hindi, lumabas eh. Ah, ito, ito lang sa'yo.
Oo, boss.
Tsaka to.
Hindi, kanya yan. Ah, kanya lang to. Sa kanya lahat yan.
<laughs> Ayun.
Nakikipwesto lang.
Kaya pala pag uwi, kasama ka.
Siyempre.
Ayun.
Kasabay ako sa kanya. Dari akin sa kanya kabila.
Ayun. Ah, ayun.
Tinatalikuran eh.
Ayun pala. Magkano ang kakatil mo pala?
Dos, dos, boss. 2,000 sa mga ibang normal.
2,000. Dito. Lutino.
2,500, boss. Fail, 2,500 din. Back to back. Ayan, 1, 2. 1, 5, 1, 5.
Yeah. Okay, number.
923-5757-413.
Tino, Kuya Tino.
Salamat, salamat.
Ito naman kay Boss Marvin. Ayan, marami. Oh, itong ganda oh. 500. Dito, boss, magkano to? 700 pala, 700 oh. Ang ganda oh. Oh, ang dami nilang mga isda.
Yellow, 1-2 lang pares.
Bulsielo, 1-2.
Kaya 1-2 lang, 1-2 kada pares niyan. Pangmasa, pero panalang na. Kakatil natin, 2,000 na lang pares.
Oh, 2,000 kakatil pares.
Pares.
Ano to? Ah, mapa albino, pwede.
Albino. Ito naman 5.
5.
Dito naman sa kulay itim yung charcoal, 1.5 pares.
1.5 pares na.
Ito mga opa splitino, 1.5 babae, 2,000 naman lalaki.
1.5, 2,000 babae.
Kaya meron pa tayo dito. Ito mga Parblo, 700. Sa mga lutino naman natin, 2.5 lang pares. Albino, 1,000. Ito pa, back to back na albino, proven breeder. 2,000 lang pares.
2,000 pares.
Ito, Bulcielo opa naman yung katabi. Babae.
Oo.
Yan, 2,000 lang yan, babae.
2,000.
Dito naman, opa pale. Yan, ano lang yan, 1.5. Ito, albino naman yung katabi. 1,000 lang isa.
Ito, 1,000 isa.
Itong Parblo Ewing Opa Dilute. Yan, 8,000 na lang pare.
8,000 pares niyan.
Parblo Ewing Opa Dilute.
Mga high mute yan, mga high mute.
High mutation. Back to back Bulcielo Opa. 4.5 lang pares.
O, Bulsielo Opa, 4.5 pares mga kapetren.
Ito, mga pangmasa naman ng mga green opaline, mga pulang-pula ulo.
Pangmasa. Oo.
Yan, pares niyan, ano lang, 1,000.
1,000.
O, pangmasa ulit, 200 isa.
200 each, oh, mga Alsto na to.
Ito, 500 isa, mga perso na green.
Oh. 500 isa, mga green, green perso.
Pangmasa rin, pangmasa. Last ball.
So, 400 isa, mga white beak na opa.
Oo. White Beak Opa. Oh.
Sa mga alpso natin, 500 naman isa.
Okay.
Sa mga dilaw, sa mga berde, 200 lang. Ayan, thank you, thank you, thank you.
Siyempre, number natin, Kuya Marvin.
0915-135-191.
Oo. Pwede kayo magpa-deliver, pa-ship. Any...
Kahit tawid dagat, pwede.
Kahit tawid dagat, oh, nationwide, mga kapet friend, pwede pwede. Yan. Salamat, Boss Marvin.
Thank you, thank you, Kuya Jun.
More bentables.
Thank you, Kuya Jun.
Yan, thank you. Ayan. Siyempre, hindi nawawala. Kung may ibon, may mga kulungan ding available. Yan. Yun. Okay, magkano presyo ng mga kulungan natin uli? Para sa kaalaman. 850. Ayun, mga double cage sa atin, 850. Pag single, 950. Pang ano yun eh, no? Pang commercial, no?
Ibon, sir. 200 tayo, sir.
Malaki, malaki. Malaki yung size. Ito dito magkano? 650. Ayan. Nest box, no? AC type na. Oh, ayan. Pati mga retail price. Pero pwede rin kayo bumili ang wholesale price sa kanila. Ayan. Contact number natin. Ayan. Alex Gonzaga. <laughs> Thank you, thank you, kapet friend. Ayun. Ayan, siyempre ang Boss MJ na buhay. Ayun, dito kila Sir Elias sa Ubra, mga kapet friend.
Morning.
Good morning.
Marami na naman tayong dala.
Ayan, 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 ano, kasi maganda ang panahon. Kaya ano, ayan, maraming dala.
Baka sakali tayo.
Teka, pipili yata sila, ma'am.
Pabili na sila.
Ayan.
Ito maganda. Ito pares talaga yan. Kaya yan. Ito yung 2K natin.
Ang ganda niya, no?
Ayan yung Disino natin tsaka albino. Lutino. Tapos yung Lutino natin na matured.
Magkano ang ganyan natin, Sir Elias?
Yung Lutino na matured, 2.5.
2.5 yan.
Oo, yan yung... Pagka naman yung ng Lutino natin, 2K lang.
Dito.
Ito 2K.
Pero may mumurahin tayo rito, mga kapet friend.
Yan, ito 2K.
To 2K.
2K naman tayo, quality yung Disino.
2K quality.
Ganda.
Ayan, mga Lutino natin. Ayan. Ito, mature din. Ito, 2-2 na lang to.
2-2.
Yung ganito yung 2K natin. Ayan, medyo yung pa, mga 4 months ang edad.
2K, ayan. Oo, 2K, 4 months mga kapetfriend. Mas mura-mura to. Lutino na to, pares. Pero ano pa to, ungender pa, no?
Yung gender niya, lamang na tayo sa cock and hen.
Cock and hen.
Oo.
Ayun.
Medyo, ayan, meron tayo mga pangmasang opaline. Medyo may bahid, medyo bata, 300 lang isa.
300.
Oo, kung lahatan pa, baka mabigay pa natin na mas mababa pa.
Mas mababa.
Mga pale palo natin na matured. Ayan, 2K lang ang parisan.
2K.
Napakamura. Mga pang-project ng Cremino, Parblo Split Ino, saka Albino, 1.5 lang. Ayan, meron tayo mga pang-project ng Opa Pale, Parblo Opa Pale. Dahil Parblo Split Pale, Split Opa, saka Parblo Opa Split Pale. 1-2 lang yan mga bossing. Ayan, may magaganda tayo dito. May kaibigan tayo nagpabenta. Medyo,
Ayan, yan, yung mga high mute.
ayan, mga Lutino Opaline, saka Lutino Split Opa.
Magkano yung ganyan natin, Sir Elias?
Dito 6K.
6K.
Oo.
Dalawa na yon.
Dalawa na yun, pair na yun. Ito naman, Bulls Yellow Opa, tsaka Pastel Green Split Opa. Ang ganito lang, 2.5 lang to.
2.5.
Ayan.
Dalawa na rin.
Oo. Meron dito ang Lutino Split Opa, Cock. Ayan. 2K na lang yan. Yung Parblo Dilute natin na hen, 2K lang din. Ito sold na to eh.
2K, 2K.
Oo. Mga kakatail natin, mga bossing, 1K lang ang isa.
1K isa.
Oo, ayan. 2K ang parisan. Ayan, ang gaganda ng mga kakatail natin, mga matured.
Ayun, kakatil. Mga mature na to, mga kapetren. Gaganda ang katawan.
Ito pala, meron pala tayo dito green Opa, split Ino, hen. Ayan, 1.5 lang yan, mga boss.
1.5. Green Opa split ino, no?
Oo, ayan. Dito naman sa mga Parblo Opa natin, split pale, 600 lang isa. Alps 1 natin, 500 lang. Etong marami na to, mga pang-project to ng Opa Pale Dilute. Yan, 400 lang ho isa dyan.
O, 400 isa, no?
Ayan, gaganda. Ayan, Alps 1 natin, 1K lang ang parisan. May Lutino Opaline tayo nag-iisa dito, 3K lang yan.
Cock ba yan or hen?
Hen.
Hen. Ayun, hen.
Oo, hen pa rin. Talaga madalang ang cock sa Lutino Opaline. Blue Dilute natin, 2K lang ang isa. Green Dilute, 2K lang din. Hindi tayo dyan. Nasaan ba Green Dilute natin? Ayan, Green Dilute natin, 4K lang ang parisan, matured na.
Ito.
Albino natin, 2K lang din ang parisan. May bawas pa yan, kinakalawang na.
Kinakalawang ah. Ano yun? Marumi lang yun?
Marumi lang. Oh, kasi pagka tagulan talaga, nagmo-moist yun.
Marumi lang. Oo, nababasa sila.
Ito, pastel, split parblo, split ino, possible opa, at saka albino. Ayan, 1-2 lang yan.
1, 2.
Oo, ang dami-daming karga, 1-2 lang. Ayan. Meron tayong green opa pale. Ayan, 4K lang yan, parisan yan. Ayan, mga green opa pale na giniginaw.
Okay.
Sa mga pale palo natin, marami tayo available na pale palo. 2K, 2K lang mga boss. Ayan, 2K lang ang parisan. Pair na yon. Ayan, may olive opaline na banded. Ayan, 700 lang yan, dalawa na yan. Ayan mga boss, pili-pili lang ho kayo. Napakarami. Mga pale palo, napakarami. Mga molting na, mga 5 months ang edad. Par blue pale natin, split opa cock, 1.5 lang. Green opa pale, pwede rin mag-cock, 1.5 lang din.
Oo.
Green pale, saka blue pale, 1K lang isa.
Okay.
Napakarami mga pagpipilian.
Siyempre, number natin, magic number, Sir Elias.
932-426-9081.
Ayan. Ayan, Sir Elias. Ayan, Wednesday, Obando, mga kapet friend. Friday, Bocaue. Saturday, dito. Ha?